Hello guys. Marami nag-comments doon sa una kong video. Nag-request na kung ano yung mga materyales na ginagamit ko sa paggawa ng sarili kong posteso. Ganito na yan guys. Umorder lang po kayo sa Lazada o kaya sa Shopee ng mga materyales na gagamitin nyo. Kagaya nito. Ito ang una-una mong gagawin. Maghalo ka nito. Ito, Reprogel. Yan, mura lang to sa Lazada pag bumili ka nito. Pag nag-order ka nito. Ito ay marami ito, mga fifty pesos, marami na. O, ito ang isa. Yan. Haluin mo to sa tubig. Yan, mamaya haluin natin. Yan. So ito sila magkasama. Pagkatapos mo haluin yan, kagatin mo, kagatin. Ilalagay dito. Ilalagay dito ang hinalo niya, ilalagay dito. Tapos kagatin. Yan. Pag nakagat mo na, nakakulma na yung mga ngipin mo, ito naman ang haluin mo, yung kaston. Yan. Haluin mo rin ito sa tubig. Pag nahalo mo sa tubig, ilalagay mo dun sa kinagat mo na na Reprogel dito, ilalagay mo dyan. Tapos patuyuin mo ng mga uh, apat hanggang limang oras para medyo matigas-tigas. Pagkatapos niyan, maghahalo kayo naman ng Dura. Ito, ka-order ko lang ito bagong dating ito sa Lazada ito galing. Ayan o, Dura. Yan. Mag-order ka rin niya, mag-ano ka rin, mag-ano ka, maghahalo ka. Gamit naman ang pangsabaw na ganito. Ito. Yan, ang pangalan nito ay Self-Cure. Yan, sa Lazada din, yan ang isasabaw mo dito. Katamtaman lang ng pangsabaw. Kasi ito ang magiging uh, magsisilbing ngalangala dito nakakapit ang mga ngipin mo. Ayan o. Ang pangalan nito ay Dura na dapat natural look, na para siyang kulay pink. Kasi may puti nito eh, pangit. So ayan po, ito magkasama. So dapat may halo-ano kayo. Dito nyo hahaluin lahat ng mga yan. Ayan, ito panghalo. Tapos, dapat meron kayong uh, grinder. Hmm. Ayan, ito, grinder. Ito maraming bala yan. Ayan, pwede ka magpalit-palit. Pangkinis. Ayan. Kasi hindi mo makikinis yan ang pa, kung wala kang mga magagamitin na pang ano, pang kinis yan, pwedeng palit-palitan itong bala nito. Ha? Ayan. Oh. Ayan. Hmm. Ayan siya. Ganyan lang po ang ginagamit na materyales sa pagbuo ng ngipin. So, ang gagawin natin ngayon, maghahalo na tayo. Una natin hahaluin itong uh, Reprogel. Hmm. Haluin natin. Kailangan may gunting tayo kaya para medyo mabilis ang pag ano, pag-cutting. Ayan o. Ganito lang naman yan o. Hmm. Ayan guys o. Pasensya na kayo sa boses ko. Hmm. Maingay kasi ito sa paligid ko eh. May mga manok eh. May mga kung ano-ano man naririnig eh. Kaya, kaya kailangan medyo malakas ang boses. Hmm. Ayan, gusto ko lang talaga ipapakita sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Ito ay for family use only. Hindi ako gumagawa ng para pang komersyal. Sa pamilya ko lang. Kasi baka tayo pagalitan tayo ng mga dentista. Alam mo naman, ano nila yan, profession nila yan. Kaya dito lang ako sa pamilya ko. Tinuturo ko lang sa, pinapakita ko lang sa video guys, pinapakita ko lang sa inyo para uh, kung sakali man na gagawa kayo, ay hindi na kayo pupunta sa dentista. Magpagawa, kayo na gumawa. O ayan o, tubig. So haluin na natin. Katamtaman lang kayo sa pag ang paglagay mo ng tubig kasi pag uh, sobrang dami, magdadamusak. Pagkagat nung yung ano, pagkagat mo nito, ay pangit. Parang kang kumakain ng lugaw na ano. Kailangan, katamtaman lang, tatansyahin mo lang yung tubig na ilalagay mo. Hindi mainit ha, tubig lang talaga. Yung malinis. Kaya kagatin mo ito mamaya. Ganyan na siya. Kaya kagatin mo ito kagad guys, kasi pag natuyo to, hindi na ano, hindi na maganda. Kailangan ma mabilisan ang gawa dito kasi pag nalapatan to ng init ng kwan ng labi ng panahon, ay titigas mo yan. Ayan lang po siya ang pag-ano ha. Hindi siya masyadong ano ha. Oh, ayan. So ilalagay natin dito. Okay lang, mabilisan to guys, mabilisan. Oh, pagkagat-kagat natin to. Tapos natin i-align. Kagat-kagat natin. Ayan. Oh, halika na, halika na, halika na, halika na. Bilisan mo kayo matungag. Lagyan mo nga. Iko lang. Taas mo to. Pwede tanggalin niya, matigas na. Nga, ah. Oh, matigas. Hmm. So, ito na po yung kanyang ano, hulma ng kanyang ngipin, oh. One minute lang yan, wala pang one minute, mga forty, mga forty seconds lang pwede na, oh, ayan, oh. Oh. So, ayan. Nakahulma na lahat. Ngayon, so pagkatapos niyan, mag-ano naman tayo nito. Kaston. Ilalagay natin dito. Ayan. Oh. Lagay natin dito. Ayan, mga apat na kutsara. Pwede na yan. Hindi sayang. So, ayan. Haluin natin. Tubig lang din ang panghalo nito. Tubig lang din. Ayan, oh. Ayan, katamtaman lang din. Hindi masyadong ano, maraming tubig kasi pag sobrang maraming tubig, aapaw naman doon sa ating hulmahan pag binuhos natin. Tamtama lang. Ayan, oh. Hmm. So, ganyan siya. Ayan. So, ganyan ka, ano, ganyan siya ka lugaw. Ayan. So, dito na natin ilalagay yan, guys. Yan. Dito natin ilalagay. Ilalagay natin ang uh, unang-una natin ibubuhos dyan yung sabaw. Ayan, oh. Yan. Tatakpan natin yung mga bubutas na yan. Yan. Itong kaston na to, ito yung titigas. Pag tumigas ito, dito na natin, tanggalin natin yung kulay pink na yan. At yung sa kaston na tayo maghuhulma ng ating ngipin. Yan. Yan, kailangan guys, hindi masyadong ano, matunaw na tunaw para hindi siya aapaw dito paglagay mo. Ayan. Tapos ito, patuyuin natin ito sa katamtaman na temperature. Huwag natin ibilad sa araw kasi mangungulubot. Dito lang sa uh, kuan, medyo katamtaman na temperature sa loob ng bahay. Mga apat na oras o kaya lima. So, matutuyo na to. At kapag tuyo na, doon na natin umpisahan ang ating project. So, ayan na siya, oh. Hmm. So, patutuyuin na natin ng mga apat hanggang limang oras yan. Yan. Dito lang sa uh, loob ng bahay. Huwag natin ibilad sa araw kasi pag binilad natin sa araw, nangungulubot po yan.